Ayan. Mga kabokal's, magpapakatay tayo ng manok. Matatanda na sila. Hindi na pwedeng pakinabang. Dapat na silang kalusin. At bukas ay hindi na sisikatan ng araw. <laughs> Abnormal. Ayan mga kabokal's, tara, magpapakatay tayo. Hello mga kabokal's, ayan. Uh, yun, hindi nga po tayo nakapag-upload kanina. Pasensya na at tinanghali ako ng gising. Masama ang uh, pakiramdam. At ito maulan din, sakto rin at uh, maulan. Ayan, kakatapos lang ng malakas na ulan. Ayan nga yung ating mga dekalb brown na ililipat natin doon. Ngayon, uh, yung mga thunders natin na nandito, papakatay na natin mga kabokal's. trese ito eh. Kasi sakto may umorder sa akin ng apat. Uh, yung iba, iaalok pa sa mga kapitbahay kong iba. Pero at, yung at least yung apat may buyer tayo. So yan, pupunta tayo ng katayan ngayon. Ito, dadalhin natin sila doon. <clears throat> Ito, sila. Ayan oh, ayan sila. Basa din oh, kasi nga ano, uh, nilagay lang natin sila dito sa fly pen kasi giniba na natin yung uh, pinagkukulungan ng mga dekalb natin na bata. Ando na nga sila. Kaya ito, papakatay natin. Ito yung mga thunders natin, yung mga talagang matatandaan na, hindi na productive, kaya dapat na silang kalusin. <laughs> Ayan. Ayan. Mga kabokal's, magpapakatay tayo ng manok. Matatanda na sila. Hindi na pwedeng pakinabang. Dapat na silang kalusin. At bukas ay hindi na sisikatan ng araw. <laughs> Abnormal. Ayan mga kabokal's, tara, magpapakatay tayo. Yan na mga kabokal's. Hmm. Yan, lahat na po yun na matatanda. Lahat ng mga natira doon, mga bata na natin. Yan, lahat po yung matatanda na yan. Yan. Tara, punta tayo sa katayan. Ayan na mga kabokal's. Nakakatay na. Hmm. Tara, let's. Bebenta naman natin ngayon. Te? Ay, kuha ka manok? Ano muna? Ah, sige, sige. Ayan, dito hindi tayo mabibigo dito kay ate. Te?
Ay!
Ito na.
Heto na! Kaya, papare-pareho naman to.
May ano, may payat kasi dyan, merong ano.
Hindi ako marunong magtumingin ng ano.
Yung ano, ayan, kata sa katawan.
Ito, okay to?
Ayan, ayan, maganda yan. Yan, oh, mataba, kita yung taba.
One and ano.
one point one. Te? Ate? Ano, ano pangalan nila?
Si Chris.
Chris? Chris, no? Ate Chris? Ate Chris? <laughs> May piyok pa. Ah, kuha ka?
Sunod na lang.
Oh, sige, sige.
Mapa, pag nakuha ko yung pressure cooker.
Ah, sige, sige. Okay. Ayan. Medyo matumal ngayon.
Ano yan?
Nay, bago, nagkatay ako ng mga paitlogin ko. Bago gusto mo, two fifty ang, is, ang kilo.
two hundred fifty?
Oo.
Isang kilo?
Lasang ano yan, native.
Yan?
Yung mga paitlogin kong brown, di ba naka-order ka ng brown egg sa akin?
Oo.
Yan yung ano, yung mga ano na, mga matatanda na nagbawas ako.
Mm.
Yun nga lang, ano, papakuluan mo ng medyo, or kung may, may pressure cooker ka. Para siyang native ang lasa.
Ang isang piraso, ilang kilo?
Mga isa.
Ah, sige nga.
Mm. Ito. P- p- pwede ka pumili eh.
Ano?
Ayan, mga kabukot. Hindi, pili ka na tayo.
Ah, ganito.
Ayan, oo. Yan, may mga ano dyan, may mga iba-iba kasi, may mataba, may payat.
Hindi ako marunong nito. Ano ba?
Oo.
Hindi ako marunong mag...
Ayan, yung ganyan.
Ito?
Ay, hindi. Ito. Ito, maganda to.
Yan.
Mm.
Ano? Ano to?
Ayan, ano lang. Siyam na guhit lang.
Wala pa isang kilo.
Oh, wala pa isang kilo yan. Yan, maganda yan. Taba.
Ilan mga?
Ayan, sakto, dalawang kilo. Mm.
Magkano yun? five hundred?
five hundred.
Gcash ko pwede?
Pwede, oo. Ayan.
Kaya ano kita?
Plastic ko, te.
Mm-mm.
Ayan. Nakakuha, dalawa mga kabokals. Si ate. Andyan. Ano, yung order ni Kuya Leo na manok, isa. Ala, ay, ayaw, ayaw pala. Pili ka na.
Ayan. Bagong, bag, mm, may, pili ka na ng mga medyo mataba.
Kahit ano po dyan?
Kasi may mayroong payat eh. Ayan.
Ano pa po?
Ayan, maganda yan.
Eto po.
Ah. Ayan na. Ayan, sakto.
Ah.
Kilo. Plastic ko pa? Plastic.
Hindi na po, okay na po yan.
Ah, di na.
May pakikuha mo nga, lagay niyo saan?
Ayan, si ate.
Ito po.
Ay, teka. Ayan, thank you.
Thank you po.
Thank you. Ayan, mga kabokas, nakabenta na naman tayo. Sige. two fifty lang kilo tayo. Ayan.
Ang tanong ko.
Kakatay lang ngayon.
Ha?
Kakatay ko lang ngayon.
Ito na kayo.
Yan.
Maraman, no?
Naalala ko yung mga panahon na nagtitinda ako ng isda, mga kabokas. Hindi nyo natatanong, si Kabokal's ay naging fish vendor nung araw. Pag ganitong ganito, nagbabahay-bahay ako, naalala ko, nagbabalik tanaw. Ah, papasok na. Ano, bag bagong katay po, yung ano, yung paitlogin na manok, lasa siyang native.
Ay, iyan po ba yung ano? Ah, hindi ma matagal iluluto 'to, Ah, oo.
Pressure cooker. O, or, o ano, pwede naman yung sa, ako sa gasol lang eh. Mga isa't kalahating oras nga lang.
Ay.
Pero masarap siya, lasang native.
Ay gano'n.
Mm-mm.
Ilang piraso?
Ang isang piraso niya nasa isang kilo eh, two fifty ang kilo. Meron ding sobra.
Kasi pagka fried chicken kasi iring amin gusto yung mabilisan, yung si Chikiting, eh.
Ay, si, ano, si Chikiting. Fried Chikiting ba, oh, hindi siya maano sa sabaw.
Oo, eh, siya ang mas malakas sa amin sa
Ah, oo. Sige, sige.
Isa lang siguro para patikim.
Ay, isa lang? Ah, sige. Ayan. Eh, pili na kayo.
Mahal pala ng kilo ng manok ngayon 'no?
Ma um, yung nabibili sa palengke, mahal.
Oo.
Oo, oh, mahal. Ay, tay, pili ka na, tay.
Eh, kayo na nga po pumili, hindi naman kami siya ako marunong pumili
Ano?
Pili, pili ka maganda.
masyado.
Eh, medyo, ano ba, medyo mataba? Ito, tay, ang ganda to.
Ayan.
Ayan, siya naguhit lang. Wala isang kilo. Ay, three fourths. Three fourths lang pala.
Ah, isang kilo, no?
Pag three fourths, wala pa isang kilo.
Malaki isang kilo, eksakto.
Ay, isang kilo sakto.
At ano maganda ba yan? Maganda naman yata lahat, eh.
Maganda. Maganda po siya.
Ah, sige.
Ay, pili tayo isang kilo?
Ah, ay, yung maganda. Sige, tignan mo ano yung maganda.
Ito, ito.
Ayan, sige.
Eh, yung three fourths. Ah, sige.
Ayan, one, ano yung sabi ko? one seven, one, one eighty, one eighty, ah?
one eighty.
one eighty-five, ayan. Yan, three fourths lang kasi mga kabokals. Plastic ko pa po. Plastic ko pa, salin nyo na lang.
Ilalagay ko sa freezer eh.
Ay, ay, sige, sige.
Hindi ko pa i-chop at aalisin.
Ay, oo. Pwede rin po itong ado adobo. Ayan mga kabokals, one eighty-seven fifty kasi yung three fourths. Ginawa ko nila one eighty-five. three fourths lang kasi siyang kilo niya. Pero maganda naman. Ayan. Meron pa tayong siyam. Eh, baka, baka, baka gusto mo kumuha manok bagong katay.
Ay, kukuha ka daw manok, ne!
Yung kinuha niya dati na paitlogin. Ha, meron ba? Ah, sige, sige. Thank you. Ah, ah. Yan. Tao po. Te? Ay. Ate, baka gusto mo kumuha ng ano? Ng manok. Bagong katay.
Kabibili ko lang ng manok eh.
Ah, kapipili mo lang. Ah, sige, sige. Okay lang. Yung egg natin, wait ka lang ah. Sabihan kita pag may available na uling egg.
Ah, sige. Meron ba naman eh.
Ah, sige, sige. Thank you, te. Mm-hmm. Yan. Te? Ate? Is there anybody home? <laughs> Ayun. Ito na. Pili ka. <laughs> Pili ka dito, te. <clears throat> Someone is home. Ah, pili ka muna, te. Tapos timbangin natin.
O ako na yung
Ay, ayun. Ah, pili ka na dyan, te.
Ano ba maganda? Okay naman lahat to.
Mayroong medyo payat kasi. Piliin mo na lang yung ano. Yan sa may bandang ilalim yan.
Payat?
Ayan, may ganda yan sa ilalim na yan.
Payat to?
Ayan.
Payat to?
Ah, ayan, medyo, ayan, okay yung hinawakan mo na yan.
Payat. Ito?
Yan, yan. Ito, ito.
Mm. Medyo payat na.
Yung, yung iba, sobrang payat. Kaya ano ko na nga lang yun, iulam ko na lang sa akin. <laughs>
Oo nga.
Ayan, ang ganda yan.
Pwede ba ito?
Hmm, ganda yan.
Ay, hindi. Yan. Ay, teka.
Tingnan natin. Sige, te. Isa pa.
Ay, payat. Ayoko ng payat.
Eh, yan. Ayan.
Payat.
Hmm.
Parang Lang
Ay, kukunin mo ba yung atay balunan?
may, may ulo?
Ay, may ulo pala. Tanggalin na natin yung ulo.
Ay, balunan.
Ay, ano, ano, may, ano yan, te, may may-ari kasi dinala ko.
Ah, siguro yan na lang.
Ah, ito na lang. Ah, sige.
Two and a, two, one half?
Bali, ano, two, o two point, ano na lang yan, two, two point four na lang.
Two point, ah, sige.
Alanganin sa dalawat kalahati.
Payat na pala ang, ba't kaya payat?
Na ano na eh, kaya ano na. Ano kasi, ma, napapabayaan ko na kasi naglilipat ako.
Ay, wala ka na dyan.
Minsan hindi napapakain ng ano, dalawang beses eh.
Ah,
Ah, two point four, teka, teka. Kaya mga kabokal, so ginawa na lang natin two point four kilos. Alanganin sa two point five eh. So ano yan, ah, tumawag kasi si ate na two thirty per kilo. So binigay ko na rin. Bali, five fifty-two lahat dapat. five fifty na lang. Yan, para lang mabawasan. Kasi ano nga, namamayat na nga mga kabokals. Kasi nga, di ba yung ah, lagi akong wala, nasa San Rafael tayo. Minsan kasi once a day na lang sila napapakain. Talagang hindi na kinakaya. Kaya, ah, ito, dinidispose ko na yung ano, para mabawasan din yung mga pinapakain ko. Kasi mabilisan yung kilos natin eh. Pag sobrang dami kasi kumakain ng oras, eh madalian din yung kilos ko sa ano. Kailangan makapunta ng San Rafael. And then pagbalik galing San Rafael, syempre wala na. Ah, patang-pata na yung katawan ko dahil magmamaneho pa ako. Layo ng drive, ng drive ko eh. So yun talagang ano na. Minsan uh, pinaprioritize ko na lang yung baboy, <laughs> yung mga currently producting, pro- producing na mga batang dekalb. Ito mga thunders, minsan hindi ko na napapakain. Ah, hindi na kinakaya kaya no. Once a day na lang minsan kaya medyo namayat. So tatlong piraso yung kinuha niya <clears throat> sa five fifty, okay na rin. <clears throat> Katin na lang muna mga kabokals. So may matitira pang, ito ano na lang to. Kasi payat na yun. Iulam ko na lang two, anim. Anim na tira saka yung atay balunan. Hmm. Ulam na lang namin yan. Stock na lang yan. <clears throat> Ayan. Saka ano kasi napagpili. Huli kasi siya eh. Napagpilian na yung iba kanina. Kaya uh, payat na yung natira. Pero hindi naman, hindi naman ganong payat na ano.
anak ko, makulit kasi.
Ay. Ayan. Thank you, te.
Yeah.
Text na, ay, message na lang kita pag may itlog na.
Basta kung ano, pag ano may
Pag may itlog na. Ah, sige. Thank you. Ayan. Ah. Ayan. So, kiri kasi natin sa itlog yan si ate. Kung kumuha yan mga kabokals. Dalawang tray, pinakamahina. Ayan. So, nag-stop nga tayo sa pag, pag-produce ng itlog kasi ililipat natin. Baka by next week, ilipat na natin yung mga Dekalb Brown. Kaya pinahinto ko sila mag-itlog. Ayan. So, <clears throat> maliligo muna ako.
Ligo, and then punta sa farm, magpapakain ng mga yobabs. Uh, and then uwi muna, pahinga muna ako mga kabokals. Sama talaga ng pakiramdam ko. So mamaya mag-shoot ulit tayo doon pagka nandun tayo sa farm. So gogoli muna ako, gogoli. <laughs> Yeah.
Kaya mga kabokal, so it's lapangan time. Hmm, ito na yung ating nilutong tinola with papaya and dahon ng sili. Ayan. Bagong saing yung aming kanin. Bagong saing yan ha. Mainit yan. Mapaso ka ha. Hmm. Ayan. Sabaw mga kabokals. Malinamnam. Hmm. Ito laman. Oh, laman. Hmm. Ay, sorry. Kain tayo mga kabokal. Kain tayo. Natin. Okay tayo baba. Wala kasi ang stand eh. Mainit yung kanin. Ipa mo kanin mo ha. Mainit yan. Tapos ang sawsawan namin ay toyo na may sili. Mm. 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 Malambot na oh. Mm. Sarap. Mm. Ikaw, brown. Sarap talaga ng sabaw ng ano. Parang native na lang.
Ayan mga Kabokal's, so tutuloy na namin ang aming pagkain. <clears throat> Hopefully bukas ay makabalik na tayo sa San Rafael. Medyo okay-okay na yung aking pakiramdam. Kaya panibagong yugto na naman ang ating uh, adventure sa San Rafael bukas. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsama. And sa lahat po ng mga solid Kabokal's, mga silent viewers po, maraming maraming salamat. Siyempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Muli, ito yung Kabokal's Farmer na nagsasabi, sabay-sabay tayo mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong ulan ang ating amazing na buhay. Bye-bye!